Sa Diyos! Ano ba ang doktrina ng iglesyang nasa Biblia? Pakinggan nyo. Tinanggap ninyo walang bayad, ay ibigay ninyong walang bayad. Yan ang aral. Yung iglesyang nasa Biblia na totoong iglesia, ang utos ng mga ng Kristo sa mga alagad, yung tinanggap nyo na walang bayad. Yung aral naman, walang bayad yun eh. Kasi wala ka naman pwedeng ibayad sa aral eh. Kung tatanggapin mo yung aral ni Kristo, walang katapat na halaga yung aral ni Kristo. Kahit ang buong mundo, hindi pwedeng itapat sa halaga ng aral ni Kristo. Kung mo yun, ibinigay naman niyang walang bayad, sabi, eh, ibigay niyo walang bayad. Ang alinmang iglesyang nagpapabayad sa aral, hindi sa Diyos. Tandaan nyo. Anong katunayan? Pakinggan nyo. Sa isang talata ng Kawikaan, twenty-three twenty-three, ganito ang ating mababasa. Bumili ka ng katotohanan at huwag mong ipagbili. Oo, karunungan at turo at pagkaunawa, huwag mong ipagbibili. Kaya bawal nung ibenta yung aral eh. Kaya walang presyo yun. Pagka nakakita kayo ng aral, halimbawa, binyag, may presyo. Ah, delikado yun. Eh, bayad yun eh. Halimbawa, kasal, may presyo. Aral ba yung kasal? Aral. Institusyon Diyos ang nagtayo. Ang Diyos ang nagtayo ng institusyon ng pag-aasawa, yung matrimonya, walang bayad yun. Pag may naningil sa inyo, ah, hindi tama yun. <laughs> Alam nyo ano mangyayari pag merong ganon. Pakinggan nyo ang sabi ni San Pablo sa ikalawang Korinto two disisiyete. Sapagkat hindi kami gaya ng karamihan na kinakalakal ang salita ng Diyos. Ang sabi po ng Biblia, sabi ng mga apostol, marami na lumitaw sa mundo, ginawang negosyo ang salita ng Diyos, kinakalakal ang salita ng Diyos. Ano naman ang nagiging resulta sa kanilang pangangalakal? Pakinggan nyo sa Jeremias, ganito naman ang ating mababasa. Kung papaano ang kulungan ay napupuno ng mga ibon, gayon din ang kanilang bahay ay puno ng karayaan. Kaya't sila'y naging dakila at nagsisiyaman. Kita nyo? Marami ho sa relihiyon. Maraming relihiyon lumitaw ngayon, payamanan. Yung iglesia ho sa Biblia, walang bayad ang aral nun. Kaya hindi kaya yaman eh.
Eh, paano kaya yaman eh walang bayad? Ang aral. Bawal ipagbili. Bawal humigit sa nakasulat. Hindi ka naman pwedeng humingi ng abuloy na wala sa nakasulat. Wala naman sa nakasulat na mangolekta ka sa palengke. Ha? Na namimili yung tao eh, tatapatan mo nung love offering. Wala naman yun. Ha? Wala naman sa Ebanghelyong iniutos si Kristo na ikapo. Wala naman ditong prayer request. Wala namang abuloy ng Huwebes dito sa Ebanghelyo. Meron ba nun? Wala nun. O, eh kaya yung iba, kinukuha yun, yumayaman tuloy. At sa pagyaman nila, yun ang patotoo na hindi sila tunay na sa Diyos. Kasi kung ikaw ay mag-i-instill, uh, hahawa ka doon sa nasa Biblia, hindi ka yayaman. Isa sa palatandaan ng tunay na relihiyon sa Diyos, hindi nagpapayaman. Yan ay isa sa mga palatandaan.